Hello guys, flex ko lang sa inyo yung bago kong order. This is wireless karaoke speaker with dual microphone. And ano na siya guys, wireless connection na siya, HD stereo sounds quality, rechargeable battery, and dual wireless rechargeable microphone. Multiple interesting sounds effect din na rin siya guys. And ang charger niya guys is Type C. So this is guys ang ating microphone. So marami silang color guys, and pink yung napili ko. So ayan, flex ko lang sa inyo. Ang ganda niya, very handy yung kanyang microphone. Tamang-tama lang sa maliliit na kamay. <laughs> So ayan, ito pala guys, kapag inopen nyo itong karaoke wireless speaker na to is, may makikita kayo guys dito mga manual. So ayan yung manual niya. Dito yung open niya. So ayan.
Bluetooth mode.
So ang kagandahan dito guys, kapag gusto niyo mag-video okay, ayan, gusto niyo malibang, pwede siya sa kwarto, and maganda talaga yung sounds niya. And ito naman guys yung pag magcha-charge siya, ito. Iilaw yan guys kapag nagcha-charge. And guys, tumatagal to ng 3 to 5 hours kapag full charge. And then kapag lobat naman siya guys, i-charge mo siya ng 3 hours. Same ng microphone is 1 hour lang guys yung microphone niya guys. Kapag lobat parehas, pwede mong i-charge ng 1 hour lang and full charge na siya. And dito pala guys yung vocal cut. This is yung ano, kapag yung sounds nyo, pinatugtog nyo is may lyric siya, may kumakanta. Ito lang pindutin nyo para mawala yung kumakanta at maging parang karaoke siya. And dito naman guys yung echo, kapag gusto nyo, dagdagan yung echo nyo or bawasan, ayan. Ah, dito pala yung echo guys. Tapos dito naman yung volume, ayan, hina at saka lakas. Tapos gusto nyo i-reverb, ayan. Ito naman yung tune, yung pabago-bago guys na sabi ko nga sa inyo, merong chipmunk, may babae, may lalaki. Ayan, pabago-bago yung change ng tune yun. So, ang kagandahan sa kanya guys is very handy lang siya. And then, napaka-komportableng kumanta. So, ayan. And marami siya guys na kulay. So, ayan, this is yung ano box niya. So, ayan. Meron niyang green, merong black, merong red, may black and red, may white, may blue. Marami siyang kulay guys, marami pagpipilian. Dito pala guys, so flex ko sa inyo. So, ayan, red and black, pink, yellow, or gold ba to? Green, black, and white. So, ayan, available colors yan guys. And you can order this wireless karaoke speakers on my TikTok shop or sa my basket ko. Andun dito guys. And this is pala guys, nabili ko siya ay 694 something or nasa 599 na lang siya ngayon. Ay, nag-lowest price sila. So, ayan. So, testingin naman natin yung ating mic. So, dito guys naman yung open sa mic. Dito lang din. Hello. O, diba? Maganda. Tapos, ito naman guys yung nag-change ng tune. Pwedeng babae, lalaki, chipmunk, malita boses, ganyan. O, diba? Kahit ang layo na ng mic ko, rinig na rinig pa rin yung boses ko. Hello. O, diba? Maganda. O, diba? So, try natin kumanta. Ano bang kakantahin natin? Wait lang guys. <laughs> Magpapatugtog lang tayo. Wait. Okay. Ala, ayaw mag-play. Wait lang guys, mahirap kasi.
Mali. Hindi pala siya pwede, guys. Kasi isa lang yung phone ko. Dapat dalawa. Wait lang. So, yun guys, kailangan pala guys, dalawa yung phone mo to record your voice kasi hindi siya nare-record. <laughs> Kasi hindi ko alam kung bakit, kahit naka-recording screen naman siya, hindi siya nare-record guys. Pero pag yung mga may cord or yung may wire na ano ba, na ano naman siya, nare-record naman. Ewan ko ba kung ba't hindi. So, ayun lang. Pero yung pinakang sounds naman niya is maganda. So, narinig niyo naman, diba, sa cellphone ko, kahit nasa karaoke lang siya, maganda tumunog yung speaker. So, what if pag kumanta pa kayo, diba? So, siguro dahil pangit din yung boses ko, charot. So, ayun lang guys, ang vlog natin for today. Pinext ko lang sa inyo to sa mga gustong umorder sa Very Handy and kahit saan pwede nyo dalhin na speaker. Kasi yung sa aking speaker kasi is nasira na siya. So, hindi na nagko-connect yung pinakang Bluetooth niya. Hindi ko alam kung bakit. Baka naka-block kasi yung aking blue, ano doon, pinakang device. So, nag-order ako nito guys for my personal, ano din, libangan din. So, ayun lang guys. Thank you so much for watching. Kaya, or anytime, pwede kayo mag-video okay pag feel nyo mag-video okay. Yung voice nyo lang talagang iayos nyo. <laughs> So, yun lang guys. Thank you so much for watching. It's me, Just Jefferzel on my TikTok, and it's me, Jefferzel Vlog on my YouTube channel. So, ayun lang guys. Thank you so much for watching. So, guys, mag-order na kayo nito and ang daming mga kulay and ang cute talaga nila.